Yes, after vacation, mao ni akong nisugat. Lipay kay ko ani kay tambok kayo mo akong talong. Nara sa bottle siya. Plastic bottle siya pero tambok kay ang yuta. So after two, two weeks kapin, mao ni ang nitabo sa akong mga talong. Dagko kay dahon na. So makita na to dire. Wala ko na transfer dako. Kani transfer na siya. Kani. So kani uban ana. Mao na guys. Talong nasa plastic bottle. Tambok kayo. See, tawa. Pwede ra ta magbuhi sa mga empty cans o empty bottles or mga container. Makita na to. So mao na. Depende ra gini sa to pagkugi. Okay guys. Thank you.